Hi guys! For today's video guys, pupunta kami doon sa may Barisbisan. Doon, maghahanap kami ng pako. Ayan mga outfit namin, mga nakaano kami, mga nakaka-jogger. Ka para iwas tayo sa ano, iwas tayo sa limatek. Limatek. Ito nga pala yung daanan dito. Pilapil. Oh, saan tayo papunta? <laughs> Hindi ka na makapag-decide. <laughs> What I wanna do. Let's go! Kasi may dalawa kaming alalay. Sige na!
O, di ba? May mga kangkong pa dito.
Ha?
May mga kangkong.
May mga kangkong oh. Kangkong nga oh. Sky! Sama ka, Sky! Yung mga manok oh. Mga manok nag ano ng mga uod dyan sa ano.
Alam ko ba ito?
Dalhin mo kami doon sa may mga pako. Ha? Doon sa may mga pako. Yung tour guide namin, oh. Sa may mga pako. Nasaan yung may mga pako, putol? Doon mo kami dalhin. <laughs> Naging tour guide yung aso eh. <laughs> Ah, dito na ba yon? Dito na yun, putol? Saan yung may pako, putol? Talaga dire-diretso siya.
Yun, nandito na sila Sky. Ito na si Brownie.
Si Brownie.
Ito na yan, Beo.
Ha?
Ito na yan.
Ito na daw pala yung mga pako, oh. Andito na kami. Kukuha na kami ng pako. Yan. Ang ating ano, haciendera. Ito yung pako, guys. Ito yung kukunin natin. Pako.
Gagataan.
Gagataan natin to.
Dami ito.
Ito ay ano, fresh from nature. Alright.
Sarap sana to kung may suso.
Ha? May suso? So maghahanap pa tayo ng suso. Ayan guys, oh. Pako. Pako yarn. Running around with too much to drink. All I wanna do is going all with you. Yan ang haciendera natin na si Jeline. At ang tour guide natin na si Sky. Sky! Tour guide namin si Sky.
Bakit di mo ito kinukuha? Ito.
Tanda na yan.
Oh. Mali, manda, mano pa naman ah.
Lambot.
Malambot pa naman. Tara na, Sky. Hanap tayo iba, Sky. So, ayan na nga, guys. So, ayan na nga. Ayan na nga trabaho natin ngayon. Ayaw mo ng easy life. Gusto mo hard life. Oh, di ba? Pero masaya naman. Di ba? Masaya. Mas masaya ka sa ginagawa mo. Noon. Kung hindi ka na masaya sa trabaho mo, mag-quit ka na. Hanap ka ng ibang masayang ano, para hindi ka agad ano, tumanda. <laughs> This is life. I missed you, kissed you. Hoy, tapos mamaya may may mga nakuha pa kami doon na ano, na mga nyog. Oh, di ba? At least may ano na kami, panggata. Oh. This is probinsya feels like. Nasa damuhan. Probinsya feels like, di ba? Wala na yung tour guide namin, iniwanan na kami. Yung mga ano, mga dogs. Saan na kaya yun? Sky! Ayun yung bahay nila. Kitang-kita dito. Yun oh, yung malaking yun. Yun, yun ang bahay nila, may kulay blue. <laughs> Panggata na tayo, be.
Pagkata na tayo. Nabibidyoan kay mama.
Okay na? Yun na tayo?
Bago
Bagal, ikaw nga, wala ka pang nakuha. What an egg. Saglit lang. Buti nag-ano ako. Buti hindi ko pina, pinatos yung sabi mong buta lang. Tapos papapasukin mo ko dyan sa mga yan. Diba? Ang galing. <laughs> Kasi kung nagbuta ako, naku, ang taas ng ano. Kawawa naman yung porcelain, ano ko, porcelain skin ko. Oh my God. <laughs> Totally damaged. <laughs>
Ay, nireregla ka.
Ay! Magbubuntis na yan si Sky. Sky! Dadaya pero na ba kita, Sky? Ayan ang nakuha ni Jeline, no? Ah, yan yung nakuha niya, napako. Sa akin madami na rin. Okay.
Ano to?
Ayan, di mo kinukuha yung mga ganun. Maliliit pa. Ha?
Ano, maliit pa yan.
Oh, tapos may ano pa kami, may nyog. Tara na. Oo na.
Ba, bakit na Ano ulit ah?
Huli na kita.
Ito na ra.
Huli na kita.
Ano kita ang
Nalinis na.
Tigas. Alam nyo guys, iba yung kinuha niya, oh. Hindi man ito nakakain. Yan, ito, ang malalapad.
Pako yan. Magkamag-anak yan sila.
Ka, magkamukha, ang mga nandoon eh.
Oo.
Sinama mo talaga yan, oh. Mm-hmm. Ang dami.
Sabi niya, kunin mo ko.
Ang dami-dami niya pa naman kinuha, oh. Ito, oh. Yan. <laughs> Pako daw yan kasi.
Pako yan.
Ang dami niya kinuha. Oh. Yan, oh. Hindi ba niya pako?
So, ito pala ang pako.
Ayan ang pako. Pako yan. Yan, oh. Mga ganyan kadaw. Ganito.
Um, so, ayan na nga guys. Tapos na nating hiwain yung pako. So, ito namang ano, niyog na ang ating, ang ating babalatan. So, let's go. Pipiliin ko yung malaki. Ito. Dalhin natin sa labas para hindi makalat. Alright. Putulin na yan. O itakin mo na yan guys. Itakin mo na yan. Ayan. At bibiyakin na natin para makayod na later. Alright. Masyado pang ang pa-hard to get tong niyog na to. Naku, ang tigas-tigas ng ulo. Alright. Let's go. Kayurin na natin guys. Para sa ating masarap na pako with bangi ng kalabaw.
Tama na isa.
Right, let's go. Sumakay na nga tayo sa mahiwagang kabayo. Ayan, ayan ang mahiwagang kabayo na kiskisan ng niyog dito sa probinsya. That's life. Kung gusto mong kumain, maghirap ka. Ito naman pala ay bangi ng kalabaw. Ayan, sibuyas, bawang at saka niyog. Hiwain na natin lahat ang mga ingredients para sa ating bangi with pako. Yung bangi nga guys ay medyo hard to get yan. Ang hirap niyang hiwain. Kasi dumidikit siya sa kutsilyo.
Bangi.
Guys, at ito naman nga guys yung ating ano, ating lemongrass. Paikutin na natin yan kagaya ng pagpapaikot sa'yo ng ex mo. So ayan na nga guys, doble-doble ang ating paghihirap. Content creator ka na, camera girl ka pa, at editor ka pa. So ayan na nga guys, itong ano tubig, isalin na natin yan dyan sa may gata. Isang basong tubig lang sa may gata. Isang ano lang yan guys, kakanggata lang para hindi siya masyadong masabaw. Kasi yung pako daw, sabi nila, pag niluluto na ay masabaw na. Ganon na nga.
Tama na yung gata na yan?
Hmm.
Tama na yan?
Mm.
So pagkatapos na nga natin anuin tong ano, gata, very satisfying ang sounds niyan guys.
Yung isa pa. Tama na yan.
Buksan naman natin ang kalan para ituloy na ang pagluluto. Alright, let's get it on. Ayan na nga guys, pag kumulo na, hayaan mo muna ng two minutes. Tapos haluin mo pa ng haluin. Saka mo ilagay ang bangi ng kalabaw. White. Ganon na nga, ubusin na natin yan, yung bangi. Sobrang lapot niya guys, yung gata niyan. Tapos nilagyan mo pa ng bangi, mas lalong lumapot. Pakuluan muna natin siya for five minutes. Ganon. Tapos guys, pag alam mong ano na medyo ready na siya, ilagay na natin ang pako. Alright, ilagay na natin lahat. Kala ko marami yung pako na nakuha namin. My God! Pag naluto pala ay kunti na lang. Ganon. Maraming salamat nga pala sa nature kasi yung nature nagpo-provide ng pagkain natin guys ng free, for free, as in for free. Very, very healthy pa yung pako na yan guys. Salamat talaga at dito sa probinsya, marami tayong makakain na for free lang. Ganon. Ikaw lang ang maghahanap. O, di ba? Malapit na yung maluto. Iwanan lang natin ng five minutes ulit nang nakabuyang-yang lang. Huwag na natin takpan para mabilis ano, para yung konting gata niya ay mag-ano, mag-evaporates. Pero guys, pagkatapos ng ano ko, pagkatapos niyan, as in, dumami yung ano talaga, dumami talaga yung gata. So, ready to taste na nga siya. Alright, masarap yan, bangi. Ayan na nga guys yung sinasabi ko talaga. Dumami na nga yung gata. Dahil yung pako ay matubig. Ayan na. Natatakam na akong kumain nitong pako na to. Next time, lalagyan natin siya guys ng ano. Lalagyan natin ng suso. Maghahanap kami ng suso. So, ayan na nga guys. Maraming maraming thank you sa nanood sa aking videos. Thank you so much. At kung tinapos mo ang aking videos, sabihin mo lang yung nasa dulo. Saan ko kaya dinala ang pako na yan? Siyempre, pinamigay ko sa kapitbahay. Ganon. Yung iba pinamigay ko kasi tatlo lang naman kami kakain sa bahay. Dito yung mga pako. Oh. Ayan yung pako.